Tampok sa ating balitang sports, isinapubliko na ang listahan ng mga kalahok sa P B A three by three Season three Second Conference na magsisimula sa susunod na linggo. Samantala, susubukan naman ng Pilipinas na maisama sa Paris Olympic si pambansang kamao Manny Pacquiao. Si Jasmine Canonoy para sa mga aksyong balita sa mundo ng sports.
Ito na ang aksyon para sa Balitang Sports. Handa ng bagong koponan na makipagsabayan sa pinakamagagaling sa bansa sa darating na P B A three by three Season three Second Conference sa susunod na linggo. Ipinakilala nitong Martes ang M C F A Solver Tech Central bilang pinakabagong koponan sa P B A three by three na may daladalang veteranong manlalaro na pinamumunuan ni Anton Altamirano bilang head coach. Ilan sa mga bumubuo ng line-up ay sina Louis Vigil, T H Tumalip, El Banal, Yutir Andrada, kasama rin ang Phil-Canadian na si Brandon Ramirez at ang veteranong shooter na si Nico Salva. Ayon kay Altamirano, ang layunin nila ay magwagi at hindi maging pangalawa lamang. Dagdag pa nito na kayang-kaya nilang makipagsabayan sa mga matagal ng manlalaro sa P B A. Nangako rin ang may-ari ng team na sina Antonio at Solver na gagawin ang lahat para sa layunin ng kanilang koponan sa kabila ng inaasahang matinding laban mula sa iba't ibang P B A franchises at iba pang mga malalakas na guest teams. Samantala, nagsumite naman ang Pilipinas ng special request sa International Olympic Committee para payagan si Manny Pacquiao na lumaban sa Paris Games kahit na lumagpas na siya sa tinakdang age limit. Nagretiro sa boxing noong twenty twenty-one at sumubok sa pagkapresidente ng Pilipinas, ngunit hindi nagtagumpay ang apatnapu't apat na taong gulang na si Manny Pacquiao. Ayon kay Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino, nagpadala siya ng sulat sa International Olympic Committee o I O C dalawang linggo na ang nakakalipas upang humingi ng universality place para kay Pacquiao. Ang mga universality places ay ibinibigay sa mga atleta mula sa mga bansang nahihirapang makakuha ng slot sa Olympics. Sinabi naman ng I O C na may siyam na universality places para sa boxing sa Paris, kung saan lima ay para sa mga babae at apat naman ay para sa mga lalaki. Ang mga slot na ito ay kumpirmadong ibibigay sa July seventh, twenty twenty-three. Dagdag naman ni Pacquiao noong Martes, ang paglalaban sa Paris ay isang pagkakataon upang matupad ang kanyang pangarap na manalo ng Olympic gold medal. At iyan ang mga balitang sports. Ako si Jasmine Canonoy. Balik sa inyo, Alvin and Vanessa.